Magandang umaga po sa inyo lahat mga tingbal. Ngayong umaga, mag-breakfast po mga tingbal at ang ulam ko ay pangmahirap pa ng ulam ng tingbal, itlog, fried egg, saka fried bulad, tuyong isda mga tingbal. Siyempre, tubig. Kanin mga tingbal. Bahog na mga tingbal. Start na. Itlog. Mahaw ta mga tingbal, mahaw ta. Okay, buwad. So, ano nga pinubli mga tingbal? Buwad, prito buwad o prito itlog. Ang baso niya. Bantay natay masuwa ka naman. Mura lang ang buwad mga tingbal. 6 pesos per buwad isa. Ano sa labas. Binili ko. Crispy ang ulo ng buwad ng tingbal. Sarap. Pag pinares mo yung buwad at saka itlog, lalong sumasarap yung mga tingbal, lalo na sa umagahan breakfast. At may kape. Yun, swak-swak. Kaya, hirap ng buhay ngayon. Hindi tayo mamili ng pagkain. Paano yung makaya sa bulsa, yun na yun. Yung ba? Ganti. Hindi tayo magutuman. Lalo na pamilya natin. <clears throat> What?
Grasya sa Diyos. Mga katingbal, salamat sa mga suporta nyo sa Facebook, sa videos niya upload sa Facebook <clears throat> at saka sa YouTube channel. Sana palagi suportahan mga videos na upload ko. More power and God bless us all. Bye.